Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tinawag nga na pong dirty player ni Duncan Robinson, si Jaylen Brown. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang dalawang player na matatanggal sa Lakers rotation dahil sa pagsali ni Spencer Dinwiddie. Naging mainit at dikit nga po mga katrops ngayong araw ang rematch ng Eastern Conference Finals last playoffs sa pagitan ng Miami Heat at Boston Celtics. Ngunit sa huli ay nakuha pa rin nga po ng Boston Celtics ang panalo sa score na 110-106 sa pangunguna nga po na Kristaps Porzingis na nagtala dito ng 25 points, Jayson Tatum na kumuha ng 26 points, 10 rebounds at 9 assists, at si Jaylen Brown na nakapagtala rin naman dito ng 20 points at 9 rebounds. And speaking of Jaylen Brown mga katrops, sa sobrang dikit nga po ng kanilang laro ng Miami Heat, ay nakainitan pa nga po niya dito si Duncan Robinson matapos silang magkapisikalan sa unang mga minuto ng fourth quarter, kung saan binigyan nga po siya dito ng flagrant foul 1 ng mga referee dahil sa pagtulak niya kay Duncan Robinson. At sa pagtatapos nga po ng kanilang laro ay tinawag na nga po siya ni Duncan Robinson na dirty player dahil sa nangyaring ito. Pero ayon rin naman nga po sa naging pahayag ni Brown sa kanyang post-game interview, kasalanan na rin naman nga daw ni Robinson bakit nangyari ito. Gayong alam nga po niya na sinusubukan nitong magkabuhol ang kanilang kamay upang mahirapan siyang gumalaw sa loob ng court. Pero sigurado rin naman nga po niya na hindi na iyon maulit pa sa kanilang susunod na paghaharap ng Miami Heat. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang dalawang player na matatanggal sa Lakers rotation dahil sa pagsali ni Spencer Dinwiddie. Isang araw lamang nga po mga katrops mula nang maibalita na sumali na si Spencer Dinwiddie sa Lakers, ay agad na nga po niyang pinirmahan ng kanyang kontrata sa kanyang bagong kupunan. At kasabay rin nga po niyan ay sinimulan na rin naman nga po niya ngayong araw ang kanyang kauna-unahang practice sa Lakers, kung saan nagbuhat nga po siya dito ng weights at gumawa ng shooting drills sa kanilang pasilidad. Ngunit kahit man nga po kakasali pa lang ni Spencer Dinwiddie sa Los Angeles Lakers, ay ibinulgar na nga po ng isang NBA analyst na posible nga daw pong magkaproblema ang kanilang team sa kanilang backcourt dahil sa pagkakaroon nga po nila dito ng napakaraming guard. Yes, dahil nga po dyan ay mapipilitan nga po si Coach Darvin Ham na magbawas o magtanggal ng players sa kanilang rotation. At ayon nga dito mga katrops, maaari nga daw pong bawasan ng playing time o bangkuin ulit nila ang kanilang mga manlalaro na sina Max Christie at Gabe Vincent dahil kay Spencer Dinwiddie na inaasahang maglalaro bilang bagong sixth man ng Los Angeles Lakers sa kanilang mga susunod na game ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.